Napapansin mo bang ang bilis mong mainis? Konting comment, pikon ka agad. Kunting mali ng iba, init agad ang ulo mo. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na may paraan para hindi ka na basta-basta naapektuhan ng kahit sinong tao, kahit gaano pa sila ka-toxic? Sa video na ito, ibabahagi ko ang sampung makapangyarihang mindset na tutulong sa'yo para manatiling kalmado, manatiling composed at hindi natitinag kahit anong drama pa ang ibato sa'yo. Ready ka na bang matutong di na basta magalit? Tara, simulan na natin. Number one. Alamin ang pinagmumulan ng galit. Sa sarili, hindi sa iba. Kapag may taong nakapagpainit ng ulo mo, automatic ang iniisip mo, kasalanan niya. Kasi siya ang sumigaw, siya ang nanginsulto, siya ang gumawa ng mali. Pero kung lalalim ka ng konti, mapapansin mong may mas malalim pa palang dahilan kung bakit ka talaga nagalit. At madalas, hindi ito dahil sa kanila, kundi dahil sa loob mo mismo. Ang totoo, ang galit ay hindi basta-basta nangyayari. May ugat yan, at kadalasan, ang ugat ay hindi ang kilos ng ibang tao, kundi ang inaasahan mong hindi natupad. May mga standard kang binaon sa isipan mo kung paano dapat umasta ang ibang tao, kung paano ka dapat tratuhin, kung anong dapat sabihin sa'yo. At kapag hindi yun ang nangyari, boom, galit ka na. Pero saan galing ang mga inaasahang yan? Galing sa'yo, hindi sa kanila. Kaya kung iisipin mo, hindi talaga sila ang ugat ng galit mo. Ang ugat ng galit mo ay ang paniniwala mong kontrolado mo ang asal ng ibang tao. Sa totoo lang, wala kang hawak sa ugali nila. Wala kang hawak sa iniisip nila. Pero meron kang hawak, ang reaksyon mo. Kaya imbis na ubusin ang lakas sa pagpilit na baguhin sila o patunayan kung sino ang tama, mas makabubuti kung tatanungin mo ang sarili mo. Ano ba ang inexpect ko? At bakit ako affected na affected kapag hindi nila ito ginawa? Sa ganitong tanong, unti-unti mong makikita na may choice ka pala kung magagalit ka ba o magpapakalmado. Ang damdamin, hindi mo laging mapipigilan, pero ang paghukay kung saan ito nanggaling, yan ang simula ng totoong emotional maturity. At kapag natutunan mong kilalanin ang ugat ng galit mo, doon mo rin matutuklasan kung gaano kalaya ang pakiramdam nang hindi palaging pinapaikot ng emosyon mo ang buhay mo. Number two, gumamit ng pause power. Bago mag-react, huminto muna. Ito ang isa sa pinakamakapangyarihang kasanayang pwedeng matutunan ng kahit sino. Ang kakayahang huminto bago mag-react. Sa sobrang dami na nangyayari sa paligid, sa dami ng opinyon, ugali at kilos ng ibang tao na minsan ay nakakainis, nakakabastos o nakaka-trigger, napakadali para sa atin na bumigay agad, magsalita agad, magtaas ng boses, magalit, maging defensive, at pagkatapos ng lahat ng yon, magsisisi.
Kasi alam mong may nasabi kang hindi mo dapat sinabi. May nasaktan kang hindi mo naman intensyon saktan. O kaya ikaw mismo ang napagod sa sariling emosyon. Pero kapag natuto kang huminto kahit sandali lang, kahit ilang segundo lang, nagkakaroon ka ng space. Isang maliit pero makapangyarihang space sa pagitan ng stimulus at response. At sa space na yon, nandoon ang kapangyarihan mong pumili. Pumili kung magpapadala ka ba o magpapakatahimik. Kung sasagot ka ba ng may respeto o sasabayan mo ng init ang init. Kung papatulan mo ba o palalagpasin. Ang pause power ay hindi kahinaan. Sa totoo lang, ito ang senyales ng tunay na lakas. Yung tipo ng lakas na hindi kailangan ng sigaw, ng panunumbat o ng galit para ipakita. Kapag marunong kang mag-pause, hindi ka pinapaikot ng emosyon mo. Ikaw ang may kontrol. At ang ganitong klaseng self-control ay hindi lang nakakatipid ng energy, nakakabuo rin ng respeto, tahimik na dignity, at mas malawak na pangunawa. Kaya bago ka magsalita, huminga muna. Bago ka magtaas ng kilay, maghintay muna. Bago mo ibuhos ang inis mo, tanungin mo muna ang sarili mo. Ito bang sasabihin ko o gagawin ko ay magdadagdag ng gulo o magdadala ng kapayapaan? Dahil minsan, ang hindi pagsagot ay mas malakas kaysa sa pinakamatalim na salita. At sa bawat pagpili mong huminto muna bago mag-react, panalo ka. Dahil sa mundo kung saan halos lahat ay laging may sagot, laging may rebuttal, at laging may drama, ang marunong tumahimik at maghintay ay ang tunay na may kapangyarihan. Number three, tandaan, lahat ng tao may kanya-kanyang pinagdadaanan. Hindi lahat ng nakangiti ay masaya. Hindi lahat ng tahimik ay walang iniisip. At hindi lahat ng bastos ay masama ang pagkatao. Sa bawat taong makakasalamuha mo, mula sa cashier na tila walang gana hanggang sa katrabaho mong parang palaging mainit ang ulo, may mga hindi ka alam na kwento sa likod ng kanilang kilos. May mga iniindang problema na hindi mo nakikita. Hindi lahat ng tao ay may kakayahang ipakita ang kanilang nararamdaman sa ibang tao. Kaya't minsan ang kanilang mga aksyon ay hindi agad makatarungan o makatarungan sa ating paningin. May mga bigat na dinadala nila sa isip o sa puso na hindi nila mailabas, tulad ng emosyon at karanasan na hindi agad lantad sa iba. Ngunit may malalim na epekto sa kanilang pagkatao at minsan ang paraan nila ng pakikitungo sa iba ay refleksyon lang ng sakit na hindi nila maipaliwanag. Kapag naalala mong hindi lang ikaw ang may bad day, hindi lang ikaw ang may pinagdadaan ng personal, at hindi lang ikaw ang nasasaktan sa mundo, mas lumalawak ang pangunawa mo. Ang buhay ay hindi palaging makikita sa ibabaw lang. May mga tao na patuloy na naglalakad kahit ang kanilang mga paa ay sugat na.
Kung magtutuwa-tuwa tayo at maging bukas ang mata sa mga pinagdadaanan ng iba, makikita natin na may kabigatan silang tinatago na hindi nila gustong ipakita. Mas madaling hindi magalit kapag natutunan mong tanungin sa isip mo, baka may pinagdadaanan lang siya. Hindi ibig sabihin nito ay hahayaan mo na lang ang maling ugali ng iba. Pero ibig sabihin ay pipiliin mong hindi magpadala sa galit. Ang galit ay parang apoy na sumisira ng lahat ng nakapaligid dito. Kung hindi mo hahayaang mag-apoy, hindi ito makakaapekto sa'yo. Pipiliin mong umintindi, hindi dahil mahina ka, kundi dahil malawak ang puso mo. Pagiging malakas ay hindi palaging pagsunod sa galit o paghihiganti, kundi ang kakayahang manatiling mahinahon at magbigay ng pag-unawa sa kabila ng lahat. Ang pag-unawa ay hindi pagbibigay laya, kundi pagbitaw sa bigat na hindi mo kailangang buhatin. Kahit gaano man kabigat ang pasanin ng iba, hindi mo kailangang magpanggap na ikaw ay ang magdadala ng kanilang pasakit. Ang tunay na lakas ay nakasalalay sa iyong kakayahang magbigay ng empatya, hindi ng pasanin. Kasi minsan, ang tunay na lakas ay yung kaya mong hindi pumatol, hindi dahil duwag ka, kundi dahil alam mong mas importante ang kapayapaan mo kaysa sa patunay na tama ka. Ang mas malaking tagumpay ay hindi nasusukat sa kung sino ang nanalo sa argumento, kundi sa kung sino ang nanatiling kalmado at hindi pinayagan ang galit na magdikta sa kanyang emotional na kalagayan. Number four. Piliin kung kanino ka magbibigay ng enerhiya. Hindi lahat ng tao ay karapat-dapat paglaanan ng emosyon, lalo na kung kapalit nito ay ang kapayapaan ng isip mo. Sa bawat galit na nararamdaman mo, sa bawat inis na pinapasan mo, sa bawat oras na iniisip mo kung bakit sila ganon o bakit ka nila tinrato ng ganon, lahat yan, enerhiya mong nauubos. Enerhiya na sana'y ginamit mo para sa sarili mong pag-unlad. Enerhiya na sana'y nakatulong para gumaan ang loob mo. Pero hindi, binigay mo sa taong hindi mo naman kontrolado, sa taong hindi naman nag-e-effort na maintindihan ka. Ang emosyon, hindi lang basta nararamdaman, isa itong investment. Kapag ininvest mo ang damdamin mo sa maling tao, ikaw din ang malulugi. Ang totoo niyan, hindi mo kailangang sumagot sa lahat. Hindi mo kailangang patulan ang bawat taong may sinasabi. Hindi mo obligasyon na ipaliwanag ang sarili mo sa mga taong hindi handang makinig. Hindi mo kailangan ang validation ng bawat isa. Dahil kapag pinipilit mong kontrolin ang pananaw nila sa'yo, binibigay mo ang kapangyarihan mo sa kanila. Ang hindi mo pag-react ay hindi kahinaan. Ang paglayo mo ay hindi pagtakbo. Ang pananahimik mo ay hindi pagkatalo. Sa totoo lang, ito ang pinakamalaking panalo. Ang marunong pumili kung kanino ka maglalabas ng emosyon. Dahil hindi lahat ng laban ay worth it. Hindi lahat ng opinyon ay kailangang sagutin. Hindi lahat ng ingay ay dapat pakinggan.
Kapag natutunan mong piliin kung sino lang ang bibigyan mo ng space sa isip mo, mapapansin mong mas gumagaan ang loob mo, mas lumalawak ang pasensya mo, mas natututok ka sa mga taong tunay na mahalaga, yung mga totoo, yung may malasakit, yung hindi mo kailangang ipaglaban ang halaga mo dahil alam nila ito. Kaya sa susunod na may taong gustong sirain ang araw mo, tanungin mo ang sarili mo, deserve ba niya ang peace of mind ko? Kung hindi, bitawan mo. Dahil ang kalma mo, hindi dapat ibigay sa kung sino-sino. Yan ay pribilehiyo, hindi para sa lahat. Number five, magsanay sa pagiging observer, hindi reactor. Isa sa pinakamakapangyarihang paraan para hindi madaling maapektuhan ng ibang tao ay ang pag-shift ng mindset mula sa pagiging reactor patungo sa pagiging observer. Ang reactor ay laging nakaabang sa galaw ng mundo. Parang laging nasa mode na sino ang susunod na magpapainit ng ulo ko. Pero ang observer, tahimik lang. Hindi ibig sabihin mahina o walang pakialam. Sa totoo lang, siya pa nga ang may pinakamalalim na pangunawa dahil pinipili niyang panoorin muna ang sitwasyon bago gumawa ng kahit anong hakbang. Kapag reactor ka, bihag ka ng emosyon mo. Lahat ng marinig mo, parang personal. Lahat ng kilos ng iba, parang may kinalaman sa'yo. Pero kapag observer ka, lumalawak ang pananaw mo. Natututo kang ihiwalay ang sarili mo mula sa drama ng iba. Hindi dahil manhid ka, kundi dahil pinili mong protektahan ang sarili mong kapayapaan. Ang pagiging observer ay hindi pagiging passive. Ito ay pagiging matalino. Dahil ang taong marunong magmasid ay hindi basta-basta nabubuyo. Hindi siya nauubos sa mga bagay na hindi niya kontrolado. Pinapakinggan niya pero hindi agad pumapatol. Pinagmamasdan niya pero hindi nagpapadala. At sa katahimikan niya, nandoon ang lakas niya. Kapag nasanay kang maging observer, napapansin mo na hindi mo kailangang lutasin lahat ng gulo. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa bawat pagkakataon. Hindi mo kailangang ipagtanggol ang pride mo sa bawat sagutan. Dahil alam mo na ang totoo, hindi lahat ng bagay ay worth it. Hindi lahat ng gulo ay kailangan mong salihan. At hindi lahat ng tanong ay kailangang sagutin. Sa pagiging observer, natututo kang hindi lang basta makinig, kundi makakita. Nakikita mo ang motibo ng tao. Nakikita mo ang emosyon sa likod ng salita. Nakikita mo kung kailan ang isang bagay ay mahalaga at kailan ito ay ingay lang na dapat palampasin. At doon mo mararamdaman na hindi mo na kailangang magalit para manalo. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo kailangang gumanti para ipakita ang lakas mo. Ang tunay na lakas ay nasa katahimikan at ang tunay na kapangyarihan ay nasa kontrol mo sa sarili mo. Kaya kapag sinanay mong maging observer ang sarili mo, hindi lang kalmado ang isip mo, mas matalas pa ito. At sa panahon ngayon, ang taong may malinaw na isip ang laging panalo.
Number six, huwag personalin ang lahat ng bagay. Isa ito sa pinakamahalagang prinsipyo kung gusto mong mabuhay ng mas magaan ang loob at mas kalmado ang isipan. Sa totoo lang, ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit tayo madaling magalit, madaling masaktan o maapektuhan ay dahil sobrang dami nating pinuprosesong bagay na hindi naman talaga tungkol sa atin. Lahat ng biro, komento, tingin o kilos ng ibang tao, kinakarga natin, ini-internalize natin, dinadala sa puso natin na para bang tayo ang sentro ng bawat eksena. Pero ang katotohanan, hindi lahat ng sinasabi ng ibang tao ay may kinalaman sa'yo. Hindi lahat ng reaksyon nila ay laban sa'yo. At higit sa lahat, hindi obligasyon ng mundo na palaging umayon sa damdamin mo. Kapag palagi mong iniisip na may ibig sabihin ang bawat salita o kilos ng ibang tao sa personal mong buhay, pinapahirapan mo lang ang sarili mo. Parang dinadala mo ang bigat ng isang mundong hindi naman sa'yo nanggaling. Hindi mo hawak kung paano mag-isip o kumilos ang ibang tao, pero hawak mo kung paano mo sila iintindihin. Kapag may sinabi silang hindi mo gusto, hindi mo kailangang agad-agad damdamin yon. Minsan, hindi nila alam ang epekto ng salita nila. Minsan, galing sa sarili nilang insecurity. At minsan, wala silang intensyon. Tayo lang talaga ang mabilis magbasa ng masama kahit wala naman. Ang pag-unawa na hindi lahat ng bagay ay tungkol sa'yo ay napakagandang regalo sa sarili mo. Kapag natutunan mong huwag personalin ang lahat, para kang pinapalaya. Parang binubuksan mo ang bintana sa loob mo para pumasok ang hangin ng katahimikan. Hindi ibig sabihin nito na manhid ka. Ang ibig sabihin lang, marunong ka nang pumili kung ano ang karapat-dapat damdamin at kung ano ang pwede mo nang bitawan. Kasi sa huli, hindi ka ginawa para ubusin ang emosyon mo sa mga bagay na hindi mo naman kailangang buhatin. Number seven, gumamit ng humor. Ang galit natatalo ng tawanan. Alam mo bang minsan, ang pinaka-epektibong sandata laban sa galit ay hindi sermon, hindi sigaw, at lalong hindi suntok, kundi tawa. Oo, tawa. Hindi dahil nagpapatawa ang sitwasyon, kundi dahil pinipili mong tumawa na lang kaysa magpakain sa init ng ulo. Ang humor ay hindi lamang isang reaksyon, isa itong strategy na nagbibigay ng distansya sa ating emosyon. Kapag tinanggap mo ang realidad na hindi lahat ng bagay ay ayon sa plano, mas madali mong matutunan ang art ng pagtingin sa mga bagay ng may ibang perspektibo. Ang humor ay parang magic, binubura niya ang tensyon sa isip mo. Kapag may sense of humor ka sa gitna ng inis, parang sinasabi mo sa sarili mo, hindi mo ako matitinag, kahit anong gawin mo.
Para kang may invisible shield. Hindi ibig sabihin nito ay wala kang pakiramdam o manhid ka. Ang totoo niyan, mas malawak lang ang pananaw mo. Marunong kang huminga, marunong kang umatras sandali at tumingin sa kabuuan ng sitwasyon. At sa kabuuan, makikita mong minsan katawa-tawa lang talaga ang mga nangyayari. Ang pagiging may sense of humor ay nagsisilbing isang mental tool na nagpapaalala sa atin na hindi natin kailangang seryosohin lahat ng bagay. Kapag natutunan mong i-handle ang stress sa pamamagitan ng pagtawa, hindi mo lang pinapalakas ang emotional resilience mo, kundi binibigyan mo ang sarili mo ng mas maraming pagkakataon na magpatawad at mag-move on. Kapag natutunan mong pagtawanan ang mga bagay na dati kinaiinisan mo, lumalawak ang pasensya mo, gumagaan ang loob mo. Imbis na magalit ka buong araw, natatawa ka na lang at nagkakaroon ka pa ng peace of mind. Kasi hindi mo na pinipilit kontrolin ang ibang tao. Ang kinukontrol mo na lang ay ang sarili mong reaksyon. At sa reaksyong yon, pinipili mong matawa, hindi magalit. Dahil dito, natututo ka rin magpatawad sa mga hindi perpektong aspeto ng ibang tao. Hindi mo na kailangang magpaliwanag o makipagdebate sa mga tao na hindi magbabago ng kanilang pananaw. Ang pinakamahalaga, ikaw ay nakapokus sa kung paano ka magiging masaya at kalmado. At alam mo ang bonus? Hindi lang ikaw ang nabibless. Yung mga tao sa paligid mo, mas nagiging komportable, mas nagiging kalmado rin. Kasi nararamdaman nila na hindi mo pinapainit ang ulo mo sa maliit na bagay. Ikaw yung tipo ng taong kaya pa rin ngumiti kahit may konting gulo. At sa mundong puno ng stress, yan ang klase ng tao na hinahanap-hanap. Ang pagiging ganito ay hindi nangangahulugang hindi ka nagmamalasakit. Kabaligtaran, ito ay nangangahulugang pinipili mong maging mature sa pag-handle ng mga stressor sa buhay. Hindi mo na pinapalakas ang galit o inis, kundi pinapalakas mo ang iyong emotional intelligence. Number eight. Magkaroon ng emotional boundaries. Ang pagkakaroon ng emotional boundaries ay isa sa pinakamakapangyarihang paraan para hindi ka basta-basta natitinag ng sinasabi o ginagawa ng ibang tao. Sa simpleng salita, ito ang kakayahang magdesisyon kung ano lang ang papayagan mo pumasok sa isip at puso mo. Hindi mo hawak ang ugali ng ibang tao, pero hawak mo kung paano ka magre-react. At kapag malinaw sa iyo ang hangganan mo, hindi ka madaling mahila sa gulo, hindi ka madaling mahila sa drama o emotional na pagkapagod. Kapag wala kang emotional boundaries, para kang bukas na pintuan. Lahat ng sasabihin ng iba, pumapasok. Lahat ng tingin, comment, mood, at behavior ng mga nasa paligid mo, apektado ka. Pero kapag marunong kang magtakda ng limitasyon, parang sinasabi mong hanggang dyan ka lang. Ako ang bahala sa kung anong papayagan kong makaapekto sa akin.
Hindi ito pagiging masama o selfish. Ito ay pagiging matalino dahil hindi lahat ng bagay ay kailangan mong dalhin. Hindi lahat ng emosyon ay dapat mong akuin at lalong hindi lahat ng opinyon ay totoo. Ang emotional boundary ay proteksyon. Proteksyon ng mental health mo. Proteksyon ng inner peace mo. Proteksyon ng dignidad mo bilang isang taong marunong magmahal sa sarili. Kasi kung wala ka nito, mapapagod ka kakapaliwanag, kakapagtimpi, kakapakiusap. Pero kung malinaw sa'yo ang hangganan mo, hindi mo na kailangang patunayan ang sarili mo sa lahat ng oras. Hindi mo na kailangang ipaliwanag ang bawat kilos mo. Hindi mo na kailangang ipaliwanag ang bawat kilos mo. Hindi mo kailangang pumatol sa bawat provocation. Kasi alam mong ang halaga mo ay hindi nababawasan ng ingay ng iba. Ang taong may emotional boundaries ay hindi bato. Marunong siyang makiramdam, marunong siyang makinig, pero hindi siya padalos-dalos. Hindi siya sabay agad sa agos ng damdamin ng iba. Pinipili niya kung ano lang ang karapat-dapat sa kanyang energy. At sa paggawa niya nito, mas lalo siyang lumalakas, mas lumilinaw ang isip, mas tahimik ang puso. Kaya kung gusto mong hindi ka na basta-basta nagagalit o naapektuhan, simulan mo sa simpleng desisyon. Anong emosyon ang papayagan mong pumasok? At anong emosyon ang pipiliin mong palayain? Yan ang tunay na kapangyarihang nasa loob mo. Number nine. Alalahanin na may mas malaking layunin ka sa buhay. Kapag naaalala mo na may mas malaki kang layunin sa buhay, biglang nagiging maliit ang mga taong nakakainis, ang mga salita nilang nakakasakit, at ang mga sitwasyong dati ay pinapainit ang ulo mo. Ang layunin mo sa buhay ay parang kompas na nagtuturo sa'yo kung saan ka pupunta. Kapag ikaw ay nakatutok sa direksyon na yon, ang mga maliliit na abala o nakakainis na tao ay hindi na magkakaroon ng kapangyarihan sa'yo. Kasi hindi mo na tinitingnan ang sarili mo bilang isang taong nakikipagtalo, kundi bilang isang taong may misyon, may direksyon, may gustong marating, may mahalagang dahilan para magpatuloy. Ang taong may malinaw na layunin ay hindi basta-basta nauubos ng emosyon. Kapag alam mo ang direksyon ng buhay mo, hindi mo na ibubuhos ang lakas mo sa mga bagay na wala naman sa agenda mo. Hindi dahil hindi siya nasasaktan, kundi dahil alam niya kung saan siya dapat mag-invest ng lakas. Alam niya kung kailan tatahimik, hindi dahil duwag siya, kundi dahil hindi niya kayang sayangin ang oras sa bagay na walang saysay. Ang isang taong may layunin ay may kakayahan ding magsabi ng no sa mga bagay na walang silbi para sa kanya. Kapag malinaw sa'yo kung sino ka, kung anong klase ng buhay ang gusto mong mabuo, at kung anong klaseng tao ang gusto mong maging, nagiging madali ang mamili kung anong papatulan at ano ang palalampasin.
Minsan, hindi mo kailangang labanan ang ingay sa paligid mo. Kailangan mo lang paalalahanan ang sarili mo kung bakit ka naririto. Ang ingay sa paligid ay bahagi ng buhay, pero kung hindi mo alam kung ano ang layunin mo, ito ay magiging sagabal sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Dahil kapag nakatutok ka sa purpose mo, hindi mo na kailangang patunayan ang sarili mo sa mga taong hindi naman mahalaga sa paglalakbay mo. Hindi mo kailangang magpakita ng galit o sama ng loob sa mga tao na hindi mo naman kaano-ano. Sa halip, mag-focus ka na lang sa mga bagay na talagang nakakatulong sa iyong personal na pag-unlad. Ang galit ay nagiging hadlang kapag hindi mo alam ang direksyon mo. Kapag nalaman mo kung anong iyong misyon, ang galit ay nawawala ng kusa dahil wala itong puwang sa iyong agenda. Pero kung araw-araw mong pinapaalala sa sarili mo kung bakit ka bumabangon, hindi mo hahayaang sirain ito ng kahit anong panggulo. Hindi mo na kailangang manalo sa bawat argument. Ang peace of mind ay mas mahalaga kaysa pagiging laging tama sa mata ng iba. Mas pipiliin mong tahimik kaysa mataas ang boses. Hindi mo kailangang ipakita ang galit o ipagpilitan ang iyong pananaw dahil ang mga taong may layunin ay hindi nauubos ang oras sa walang saysay na usapan. Mas pipiliin mong magpatuloy kaysa mapatigil ng ingay. Kapag may malinaw na layunin ka, ang mga paghihirap at ingay ay hindi na nakakaapekto sa'yo. Kasi alam mong ang journey mo ay higit pa sa mga pansamantalang pagsubok dahil alam mong may mas malaki kang dahilan at hindi mo ipagpapalit yon kahit kanino. Number ten. Magdasal at magmeditasyon. Kalmado ang puso, tahimik ang isip. Minsan, sa sobrang bilis ng takbo ng buhay, nakakalimutan natin kung gaano kahalaga ang magkaroon ng sandaling katahimikan para sa ating sarili. Sa mga oras na ang lahat ay magulo, ang utak ay puno ng mga iniisip at ang puso ay puno ng emosyon. Isang paraan para makuha ang tamang balanse ay ang magdasal at mag-meditate. Kapag magdasal ka, hindi lang ito tungkol sa paghiling o pagpapasalamat, kundi isang pagkakataon para huminto at mag-reflect. May isang uri ng kapayapaan na dumarating kapag binubuksan mo ang sarili mo sa Diyos o sa iyong espiritual na practice. Ang dasal ay parang pause button sa iyong emotional na buhay. Dito, hindi mo kailangang magmadali o mag-isip ng mga sagot agad. Ang importante ay ang maglaan ng oras na tumahimik at makinig sa iyong sarili. Kapag mag-meditate ka naman, pinapayagan mong maging present. Hindi mag-alala. Hindi mag-alala tungkol sa nakaraan o mag-isip ng sobra para sa hinaharap. Habang nakaupo ka ng tahimik, nakafocus lang sa paghinga o sa mga positibong affirmation, unti-unting nawawala ang bigat sa iyong puso at ang kalat sa iyong isipan. Hindi mo na kailangang magmadali o mag-react agad sa mga nangyayari sa paligid mo. Ang meditation ay isang paraan para alisin ang mga distractions at bumalik sa moment of clarity. Sa ganitong oras, matututo kang tanggapin na ang mga pagsubok ay parte ng buhay at ikaw mismo ang may kontrol kung paano mo haharapin ang mga ito.
Ang pagsasanay ng dasal at meditation ay hindi isang bagay na magaganap agad-agad. Ito ay isang habit na unti-unting magbubukas sa iyong buhay at magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy ng hindi madaling matitinag. Hindi ito parang instant na solusyon, ngunit habang lumalalim ang iyong pagninilay, mararamdaman mong lumiliit ang mga bagay na nagpapabigat sa iyo. Ang galit, ang stress, ang frustration, parang nagiging maliit na alon sa dagat kumpara sa malalim na kapayapaang nararamdaman mo. Sa bawat dasal at meditasyon, nagiging mas maligaya ka sa simpleng mga bagay at mas kontento sa kung ano ka at kung ano ang meron ka. Kapag nakasanayan mo na ito, magiging natural na ang paghahanap ng oras para magdasal at mag-meditate kahit sa mga simpleng sandali. Hindi mo kailangang maghanap ng isang malaking oras o lugar. Kahit sa gitna ng busy na araw, pwede mong itigil sandali ang lahat. Magtakda ka ng oras para sa sarili at magdasal o mag-meditate. Dahil sa mga pagkakataong ito, binibigyan mo ang sarili mo ng paghinga. Hindi lang mula sa mundo, kundi pati na rin mula sa sariling isipan at emosyon. Sa huli, ang pagiging kalmado at hindi pagpapadala sa galit o emosyon ng ibang tao ay hindi isang madaling gawain. Ito ay isang matagal na proseso ng pagkatuto at pagbabago sa ating pananaw at reaksyon sa mundo. Hindi porket may mga bagay o tao na nakakapagpasama ng loob ay nangangahulugang kailangan mong madala at magpatalo sa galit. Ang tunay na lakas ay makikita sa pagkontrol sa ating emosyon at hindi pagpapadala sa mga sitwasyon na wala namang direktang epekto sa ating tunay na layunin at kaligayahan. Ang galit at pagka-bothered sa ibang tao ay karaniwan at natural na reaksyon, pero hindi ito dapat maging basihan ng ating araw-araw na pamumuhay. Kung natutunan mong magpatawad sa iba at higit sa lahat magpatawad sa iyong sarili, doon mo matutunan na mas madali na lamang mag-move on at mag-focus sa mga bagay na mas mahalaga. Ang mundo ay puno ng ingay at hindi lahat ng ingay ay dapat patulan. Ang iyong kapayapaan at kaligayahan ay hindi nakasalalay sa kung paano ka tinitingnan ng iba, kundi sa kung paano mo pinipili na makita ang sarili mo sa kabila ng lahat ng pagsubok at hamon. Tandaan, hindi mo kailangang maging perpekto, ngunit ang pagiging mature at marunong mag-manage ng emosyon ay isang malaking hakbang patungo sa mas masaya at payapang buhay. Hindi mo kailangang labanan ang lahat ng laban na dumarating. Minsan, ang pinakamalaking tagumpay ay ang hindi pagpapadala at pagpili ng tamang laban na pagtuunan ng iyong enerhiya. Sa bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa pagkontrol ng iyong reaksyon, mas madali mong matutunan ang tunay na halaga ng pagiging kalmado. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para na rin sa mga taong mahal mo. Ang kapayapaan sa loob ay ang pinakamagandang tagumpay na maaari mong makamtan at ito ang magdadala sa iyo sa mas magaan at mas maginhawang buhay.
Sana may natutunan kayo sa mga tips na ito kung paano hindi magalit o maapektuhan sa ibang tao. Kung nagustuhan mo ang mga ideya na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong mga content. At syempre, kung may mga karanasan o tips ka pa na nais i-share, mag-comment lang sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong mga kwento. Tandaan, ang tunay na lakas ay nasa pagkakaroon ng kontrol sa ating emosyon, hindi sa kung paano natin pinapalakas ang sarili laban sa iba. Hanggang sa susunod na video, mag-ingat ka at magpatawad at magtulungan. Paalam.